Magandang hapon po sa inyong lahat mga idol. Yan. Bumalik ulit tayo dito sa sapa mga idol para manghunting ulit ng kasili. Kasi nung una nating panghunting mga idol, bigo tayong makahuli ng kasili. Kaya ngayon, susubukan na naman ulit natin. Yan. Pero mamingwit muna tayo mga idol ng paitan para gawin nating pain. Kasi may nakuha ko kagabi mga palaka mga idol. 5 piraso lang po ito nakuha ko kagabi mga idol. Kaya ano, dagdagan natin ng paitan. Sana makadakpa tayo bukas mga idol. Sana may kumagat sa ating pain. Oh. Kuha kagad mga idol. Dami dito ng paitan talaga mga idol. Maganda talaga ngayon mamingwit ng paitan mga idol. Kasi no, sobrang daming paitan. Gutom na gutom ngayon ang paitan mga idol. Yan o. Kuha agad yan mga idol. Oh, uy, nakawala. Dami agad mga idol. Daming paitan. Itong ipapain natin sa kasili mga idol. Yan, pangdagdag natin sa ating pain kasi yung nakuha nating palaka kagabi, maliit lang mga idol, kaya dagdagan natin ng isda na paitan. Kaya mga idol, swerte. Ang dami ditong paitan mga idol, mga malalaking paitan. Yan mga idol. Yan. Malaki mga paitan dito mga idol. Yan. Itong kuha ko mga idol, saka ito naman yung kuha ng misis ko mga idol. Oh. Idol, maglagay tayo ng taan. Doon banda mga idol.
The next day.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, nagpandaw po ako dito mga idol sa aking mga taan kahapon na pagkasili. Yan, swerte-swerte mga idol. Nakahuli pala itong huling pantaan natin idol. May huling isa. Kahit maliit mga idol, ay ano, kilang, blessings pa rin dito mga idol. Salamat. Yan, meron dito mga idol oh. Itong panghuling taan na pinandaw ko mga idol. Nakahuli, ayan. Yan mga idol. Yan mga idol, ito po ang huli nating kasili. Maliit pa mga idol, pero at least hindi tayo na zero. Yan. Itong ginamit kong balagwan mga idol. Ito po yung kawayan na ginamit ko kahapon sa ano, pamimingwit. Yan. Yan mga idol. Meron pang palutaw. Yan. Ito po yung pamingwit ko na kawayan kahapon mga idol. Yan. Dito ko nilagay sa may butas. Yan. Dito ko pinasok mga idol. Swerte-swerte mga idol. Hindi tayo na zero. Kahit maliit mga idol, at least hindi tayo na zero.